Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 921 hanggang 925. Kabanata 921. Bagaman desperado si Elaine sa kanyang puso, sa detention center, kailangan niyang makinig sa bantay ng bilangguan, kaya dali-dali niyang sinundan ang lahat palabas ng selda. Pagdating nila sa palaruan, sinabi ng gwardya ng bilangguan, magpatakbo muna ng 3 laps ng palaruan, at pagkatapos ay malayang gumagalaw sa loob ng kalahating oras. Pagkatapos ng kalahating oras, magtipon sa pasukan ng palaruan at bumalik sa selda. Nagmamadaling pumila ang lahat, si Gina ang pinuno ng selda, kaya inayos niya ang pila. Sinulyapan niya si Elaine at sinabing, tumayo ka sa harap, lahat ng nasa likod ay nakatingin sa'yo. Kapag hindi ka tumakbo ng maayos, pasasabugin ko ang ulo mo. Pagkatapos ay ibinaling niya ang kanyang ulo upang tumingin sa ibang mga tao at sinabi, maaari mong tulungan ang Ginang Wilson na dahan-daang tumakbo, huwag mo siyang ubusin. Ngumiti ang matandang Ginang Wilson at sinabi, Gina, interesado ka talaga. Bagamat ako ay matanda na, hindi naman masama ang katawan ko. Hindi ko kailangan ng sinumang sumusuporta sa akin. Dahan-dahan lang akong maglakad sa likod. Tumango si Gina at saka sumigaw. Humanda ka para sa pagtakbo. Si Elaine ang nasa unahan. Pagkarinig nito ay mabilis niyang tiniis ang sakit sa buong katawan at ang kahinaan ng hindi kumakain sa loob ng 2 araw at gabi, at nagsimulang tumakbo. Pagkatapos ay sinundan siya ng lahat. Napakahina ni Elaine, at hindi siya komportable na para bang mahuhulog siya. Kaya pagkaraan ng 2 hakbang ay nanlambot na ang kanyang mga paa. Ang isa ay sumuray-suray at halos malaglag. Sinipa siya ng babaeng nasa likod niya ng diretso sa baywang at nagmura. Sorry, babaeng ninakaw ang asawa ng iba, na tumatakbo ng baluktot sa bawat hakbang, ano pa ang magagawa mo? Tumawa ang isa pang babae at sinabing, maaari ding mang-agaw ng tao ang malungkot na babaeng ito. Bagamat hindi siya makatakbo, tatakbo siya sa kama ng iba. Nagtawanan ang lahat, natitiis lang ni Elaine ang kahihiyan sa kaibuturan ng kanyang puso.
Nagngangalit ang kanyang mga ngipin at tumakbo pasulong. Sa sandaling ito, nakita ni Elaine ang tatlong mabangis na babae na nakatayo sa runway sa sulok ng palaruan, nakatingin sa direksyon niya na parang nakatingin sa kanya. Pagkatakbo pa lang niya sa tatlong babae, isa sa mga babae ang nagunat ng kamay at hinawakan siya sa balikat. Nahuli si Elaine, at tumigil ang buong team. Lumapit si Gina at nagtanong, "Ano ang ginagawa ninyong tatlo?" Ang tatlong babaeng ito ay mabangis at mabisyo. Yung taong nagunat lang ng kamay para hawakan si Elaine, ay may galaw sa mukha mula sa gilid ng kaliwang mata hanggang sa kanang baba. Hinati nitong peklat ang mukha niya sa kalahati. Nakakatakot ang itsura. Bagamat si Gina ang hari at may kabuuang hegemonya sa kanyang selda, sa huling pagsusuri siya ay walang iba kundi isang ordinaryong babaeng magsasaka. Hayaan siyang talunin si Elaine, naglakas loob siyang talunin. Ngunit hindi siya dapat mangahas na hayaan siyang salakayin ng isang tao gamit ang isang kutsilyo. Kaya nang makita niyang may galaw sa mukha ang isa, alam niya na ang babaeng ito ay talagang pambihira, siya ay isang pag-iral na hindi niya kayang bayaran. Sabi ng babaeng may peklat, "Naghahanap ako ng taong nagngangalang Elaine, sel mo ba ito?" Sino siya? Nang marinig ni Elaine na hinahanap siya, siya ay natakot at nataranta, paulit-ulit na iwinagayway ang kanyang mga kamay. Hindi ko alam, wala pa akong narinig na tinawag na Elaine. Itinuro ng matandang Mrs. Wilson si Elaine at sinabing, "Huwag makinig sa walang hiyang babaeng ito, siya si Elaine." Sinabi rin ni Wendy, "Oo, siya yon, siya si Elaine. Scammer pa rin siya." Ibinaling ng Scar Woman ang kanyang ulo upang tingnan si Elaine, at sinampal ng malakas ang mukha ni Elaine. Sa unang tingin, ang babaeng may peklat na ito ay nagsanay, at mayroon siyang mga kalamnan sa buong katawan, kaya mas malakas ang kanyang sampal kaysa kay Gina at sa iba pa. Diretso nitong sinampal si Elaine sa lupa at bumagsak sa lupa ng may putok, at saka dumura ng posterior molar, na talagang miserable. Kabanata 922. Nahiya ang lahat nang makitang napakalupit ng babaeng may peklat, ngunit ang matandang Mrs. Wilson ay tuwang-tuwa. Kahit papano, basta nakikita niyang binubugbog si Elaine, sobrang nararamdaman niya ang kasiyahan. Naramdaman din ni Wendy na nakakapuot talaga ito. Matapos makita si Elaine ay nagdusa ng labis na pambubugbog, wala siyang lakas para sampalin siya.
Isang sampal ang direktang nagpatumba sa kanya sa lupa. Ito ang kapangyarihan na hindi maaaring taglayin ng mga ordinaryong tao. Natakot si Elaine. Hindi malaking problema para sa kanya ang mabugbog, dahil hindi naman siya gaanong nabugbog sa nakaraang 2 araw, at nagpraktis na siya. Ngunit ang susi ay hindi niya alam kung bakit siya tinamaan ng may peklat na babaeng ito. Miyembro ba siya ng transnational fraud group na yon, dumating para tanungin ang sarili na makipag-ayos ng mga account? Sa sobrang takot ni Elaine, sinabi ni Gina sa takot na babae na may mukha. Ate, hindi kami pamilyar sa babaeng ito. Kung gusto mo siyang talunin, maaari mo siyang talunin. Hindi mahalaga kung patayin mo siya, ngunit kailangan pa rin nating tumakbo. Sa tingin mo ba ay maaari nating panatilihing tumakbo? Ang babaeng may peklat ay malamig na sumimangot at sinabing, wala akong pakialam kung may maghintay, lumayas ka sa harap ko. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang galang. Si Gina ay nagmamadaling kumaway at sumigaw. Mga kapatid, halika at tumakbo kasama ko. Ang mga tao sa parehong selda ay nagmamadaling sumunod sa kanya at sumigaw ng mga chants. Mga tao na nasa 20s ang sigaw ni 121 at nagmamadaling umalis. Tanging ang tatlong babae at si Elaine ang nanatili sa eksena. Takot na takot si Elaine kaya napamura siya at nagtanong, Ate, ano ang kasalanan ko sa iyo? At least sabihin mo sa akin. Sinipa ng babaeng may peklat ang tiyan ni Elaine, at nakahawak siya sa kanyang tiyan at humahagulgol sa lupa. Pagkatapos, kinuha niya ang isang itim na bank card mula sa kanyang bulsa at nagtanong. Elaine, tumingin ka sa itaas, kilala mo ba itong card? Pagtingala pa lang ni Elaine ay nabigla ang kanyang puso, napaka-espesyal ng card na ito. Bakit hindi niya ito nakikilala? Ito ay eksaktong kapareho ng card na ninakaw niya mula kay Charlie. Galing talaga sa fraud gang ang tatlong tao na ito. Kinaumagahan, hindi pa ba sinabi ng pulis sa kanya na wala silang nakitang clue? Bakit nahuli ngayon ang mga kasabwat? Alam pa ng tatlong babaeng ito na 80% sila dito para ayusin ang kanilang mga account. At ito ay posible na siya ang naging dahilan upang sila ay makulong. Tapos na ngayon, hindi sila magagalit at papatayin siya. Halatang papakawalan na siya. Hindi ba masyadong miserable kung may tao na gusto siyang patayin sa oras na ito? Kaya, sinabi niya ng may luha at dumudugo ang ilong. Hindi ko talaga kilala ang bank card na ito. Maling tao ang nakilala mo. Aminin mo na, niloloko mo ba ako? Hinawakan ng Scar Woman ang buhok ni Elaine, sinampal ang kanyang mukha at sinabing, Alam mo ba kung bakit nakakulong kaming tatlo? Dahil sa iyo, isang babae, naakit ang pulis at pinatay kaming tatlo. Ang pag-aresto, sabihin ko sa iyo, malamang na kaming tatlo ay hahatulan ng habambuhay na pagkakulong, at ito ay kagagawan mo. Sigaw ni Elaine, I'm sorry, I'm really sorry, biktima din ako, hindi ko alam na may mga napakaraming bagay sa likod ng card na yon. Tumingin sa kanya ang Scar Woman at galit na sumigaw sa dalawang tao sa paligid niya. Damn, bigyan mo ako ng malakas na hampas, at bugbugin mo siya hanggang kamatayan. Anyway, makukulong siya para sa higit na 10 o 20 taon, at gagawin natin ito araw-araw. Talunin siya ng dalawang beses upang maibsan ang ating galit, kailan siya papatayin, at pagkatapos ito ay matatapos. Kabanata 923. Nang marinig ito ng dalawa pang babae, sumugod sila, at silang tatlo ay sabay na sinuntok at sinipa si Elaine. Ang mga kamao at malalaking paa ay galit na sumalubong kay Elaine, na para bang ayaw niya ng pera, at si Elaine ay patuloy na tumatawag. Sa katunayan, ang tatlong tao na ito ay ipinadala ni Isaac upang turuan si Elaine, upang kumbinsihin si Elaine na siya ay nasa malaking problema. Sa ganitong paraan, pagkatapos niyang palayain, hindi siya mangahas na makipagtalo kay Charlie. Sa oras na ito, si Elaine ay binugbog at nagpagulong-gulong sa lupa, sumisigaw at walang katapusang humihingi ng awa. Ang iba ay tumatakbo pa rin, ngunit nang marinig nila ang sigaw na ito, tumigil sila at nakamasid sa kanila mula sa malayo at lahat ay nabigla. Bagamat tinalo din ni Gina si Elaine, hindi siya kasing lupit ng tatlo. Ito ay parang binugbog hanggang kamatayan. Makikita na ang tatlong taong ito ay hindi dapat ordinaryong tao. Naku, napakalungkot, napakalungkot. Hindi napigilan ni Gina na mapabuntong hininga. Itong si Elaine talaga ay isang humahampas na babae, nakikiramay ako sa kanya ng kaunti. At nakita ng matandang Mrs. Wilson na si Elaine ay binugbog ng husto, siya kaagad ay tumawa sa gilid, at tumawa ng malakas. Napakagaling, bugbugin itong shrew hanggang mamatay, bugbugin mo siya. Napakahirap na hindi siya makapagsalita sa kanyang basag na bibig. Pumalakpak din si Wendy at ngumiti. Tamang-tama, sampalin ang kanyang mukha. Basagin mo at sirain ang kanyang mukha. Sa oras na ito, nakita ng Scar Woman na si Elaine ay halos bugbugin. At pagkatapos ay sinabi niya, "Sige, iwan mo ang asong ito, kung patayin siya ngayon, sino ang bubugbugin sa susunod na 20 taon?"
Bakit ka nagpapakawala? Huminto ang dalawa ngayon. Ang ilong at mukha ni Elaine ay namamaga, at siya ay bumagsak sa lupa at patuloy na sumisigaw, pakiramdam niya ay isang hininga na lang ang natitira sa kanya. Lumapit sa kanya ang babaeng may peklat at malamig na sinabi, "Sinasabi ko sa iyo, bilang na ang iyong magagandang araw. Ito na ang katapusan ng iyong mababang mga kamay, teka, hahayaan kitang hindi mabuhay, ngunit hindi ka maaaring mamatay." Napaluha si Elaine sa takot. Ang paghihirap na dinala sa kanya ng Black Gold Card ni Charlie ay mas trahedya kaysa 98 na paghihirap na kinuha ni Thompson Seng mula sa mga banal na kasulatan. Mula noong ninakaw niya ang card na iyon hanggang sa kasalukuyan, bukod sa binugbog, wala nang ibang nangyari. Nagutom siya pagkatapos niyang bugbugin. Na-freeze siya noong siya ay gutom, binuhusan siya ng malamig na tubig, ganap na nagyelo at natulog sa banyo. Ito ay isang eksena lamang ng trahedya ng tao. Nang makita ng Scar Woman si Elaine na nakahandusay sa lupa at umiiyak, sinipa niya ito at malamig na suminghot. Umiyak ka, umiyak ka ulit at dudurugin ko ang iyong mga ngipin. Napatakip agad ng bibig si Elaine. Hindi siya naglakas loob na gumawa ng kalahating salita o kaunting tunog. Nawalan na siya ng dalawang ngipin sa harap at isang molar sa likod. Sa oras na ito, kung mabasag na naman ang kanyang bibig, kailangan niyang gugulin ang natitirang bahagi ng kanyang buhay. Kung paano mamuhay. Nang makitang hindi na siya naglakas loob na gumawa ng anumang ingay, ang Scar Woman ay ngumiti. Okay, umalis ka na dito. Nakahinga ng maluwag si Elaine. Hindi man makatayo ang binugbog, kumapit pa rin siya sa distansya sa kanyang mga kamay, sinusubukang lumayo sa tatlong babae. Matapos bugbugin si Elaine ay tumalikod na rin ang tatlong babae at umalis. Sa sandaling ito, biglang sumulpot ang mga gwardya ng bilangguan, binati si Gina na darating, at hinatid si Elaine pabalik sa cell. Kahit nagalit na galit si Gina kay Elaine, nakita niya si Elaine na binubugbog ng ganito, siya rin ay nahabag sa kanyang puso. Dahil dito, malakas ang katawan niya, tinulungan niya itong tumayo at dinala sa selda. Sumunod naman ang iba sa likod, kanya-kanyang nag-iisip. Kabanata 924. May mga tao na nakiramay sa kanya, may nanood ng magandang palabas, at may nanood na nagtatagal na mga takot. Nang hilahin si Elaine pabalik sa selda, nakatanggap si Charlie ng tawag mula kay Isaac sa bahay. Sa telepono, sinabi ni Isaac, "Master Wade, may pinadala ako para turuan si Elaine. Naniniwala ako na paglabas niya, siguradong hindi na siya maglakas loob na magsalita pa sa iyo.
Bahagyang sinabi ni Charlie, "Bueno, ginawa mo ang isang mahusay na trabaho." Sabi ni Isaac, "Master Wade, patawarin mo ako. Sa tingin ko, magkano ang nagawa ng biyenan mo? Napakaraming pera ang ninakaw niya sa iyo. Sa katunayan, mas mabuting ibigay siya sa batas. Bigyan mo man lang siya ng suspendidong death sentence. Bakit mo siya pakakawalan?" Ngumiti si Charlie, "Hindi mo naiintindihan, ang aking biyenan ay isang ticket." Nagmamadaling tanong ni Isaac, "Ticket? Master Wade, anong ibig mong sabihin?" Hindi direktang masabi ni Charlie sa kanya, na ang kanyang biyenan na si Elaine ay talagang ticket niya sa higaan ng asawa. Kaya walang pakialam na sinabi niya, "Okay, huwag ka nang magtanong, gumawa ka ng mga kaayusan, halos oras na para palayain siya." Sige, agad na tumango si Isaac, ako na ang mag-aayos. Sa sandaling ito, si Elaine ay nakahiga sa kanyang maliit na kama at umiiyak. Ito ang dahilan kung bakit siya lumapit sa gwardya, at nakahiga sa kama sa unang pagkakataon. Dahil sa awa ni Gina sa kanya, naramdaman niyang masyadong miserable para sa kanya, ang bugbugin ng libu-libong tao, kaya matapos siyang bawiin, diretso niya itong inihiga sa kanyang kama. Ang matandang Mrs. Wilson ay pumasok sa silid sa oras na ito, tumingin kay Elaine sa kama at sabi ng nakangiti, "Nako Elaine, marami ka nang na-offend, bakit may tao pa na gusto kang talunin ng dalawang beses? Nakikita ko ang mga araw mula ngayon ay talagang mahirap lampasan." Malapit nang mag-collapse si Elaine sa pagkakataong ito, napaisip pa siya, hindi ba ang mga pulis ay papayagan siyang lumabas? Kung iyon ang kaso, siya ay magiging masyadong miserable sa hinaharap. Ang mabugbog sa selda at mabugbog sa labas ng selda, ilang pambubugbog ang mayroon siya para makasama sa araw na ito. Wendy also echoed, "Lola, I think this beach woman might not live for more than 10 o 20 taon. Ayon sa ganitong estilo ng paglalaro, tinatayang nasa 2 o 3 buwan, kailangan siyang bugbugin hanggang mamatay." Tumawa ang matandang Mrs. Wilson at sinabing, "Naku, karapat-dapat talaga siya." Pagkatapos magsalita, umupo siya sa harap ni Elaine, tumingin sa kanya ng namamaga ang ilong at mga labi, at tuwang-tuwa na sinabi, "Haha, Elaine, malamang hindi mo pinangarap ang nangyari sa iyo ngayon. Mabuti naman ngayon, nandito ka sa hinaharap. Magdusa ng husto sa kulungang ito. Pagkatapos ng ilang araw ng paglabas kasama si Wendy, pupunta kami sa Thompson para tamasahin ang magandang kapalaran." Naagrabyado si Elaine at sinabing, "Kahit na manirahan ka sa Thompson, hindi naman kailangang isumpa ako hanggang kamatayan, diba?"
Ako rin ang manugang ng Wilson family, asawa ng anak mo, at ina ng apo mo. Bakit mo kailangang maging malupit? Ngumiti ang matandang ginang Wilson, syempre malupit ako sa iyo. Tsaka hindi kita itinuring bilang manugang ng pamilyang Wilson. Hindi ka karapat-dapat na maging manugang ng aming pamilya Wilson. Pagkatapos ng unang ranggo ng ministro, hayaan ang aking anak na magpalit ng bagong manugang. Pagdating ng panahon, magiging masaya ang pamilya namin. Maghintay ka na lang ng amag at mabulok sa kulungang ito. Nang marinig ito ni Elaine, halos magalit siya. Gusto mo bang palitan ni Jacob ang kanyang asawa? Masiyahan sa kaligayahan ng pamilya kasama ka. Ang masamang matandang babae ay isang panaginip lamang. Maghintay ka, lalabas talaga ako. Sa oras na yon, tingnan natin kung paano ako lumingon upang makita ang iyong mga biro. Mabangis ang iniisip ni Elaine sa kanyang puso, nang biglang buksan ng prison guard ang pinto at sinabing, Elaine, malaya ka na, sumama ka sa akin para mag-impake ng mga gamit mo at dumaan sa mga formalidad para masundo ka ng pamilya mo. Kabanata 925. Ang mga salita ay nagpatigil sa buong cell. Hindi makapaniwala ang matandang Mrs. Wilson at Wendy. Bakit? Hindi ba si Elaine ang gumawa ng panloloko? Ibig sabihin na siya ay makukulong ng hindi bababa sa 10 taon. Bakit mo siya papakawalan ngayon? Ngayon hayaan mo na siya, paano siya mabubuhay sa Thompson pagkatapos lumabas sa loob ng 10 araw? Nataranta ang matandang Mrs. Wilson. Sa sandaling ito, nang si Elaine, na nakitang kalahating patay, ay agad na tumalon with excitement nang marinig niya ito. Ang sakit na katawan niya ngayon ay ganap na hindi maintindihan, na para bang itinaboy mula sa langit ng pangungusap. Buti na lang, makakalabas na siya sa wakas. Tuwang-tuwa na sumayaw at nag-cheer si Elaine. Haha, ang galing, papayag na si Lady Wilson, hahaha, great, great, really great, babalik ako para manirahan sa Thompson Villa ko. Pagkatapos magsalita, tumingin siya kaagad kay Mrs. Wilson at malamig na nagmura. Hahaha, bad Lady Wilson, hindi mo pinangarap na hindi ako pakawalan. At Wendy, kawawa kayong dalawa, sa kulungan lang kayo. Pahalagahan ang iyong mga araw sa kulungan. Kapag ikaw ay pinakawalan, hindi ka na magkakaroon ng tirahan. Kailangan mong mahulog sa mga lansangan. Parang kayong dalawa ay napakahirap, gusto mo pa ring mabuhay sa unang baitang ng Thompson, pagkatapos kanilang palayain, pumunta ka at buksan mo ang libingan ng iyong mga ninuno.
Tingnan kung sino sa iyong ikawalong henerasyon ng mga ninuno ay karapat-dapat sa unang baitang ng Thompson. Hayaan niyo na kayong dalawang mga dukha. Ang matandang Mrs. Wilson ay nanginginig sa galit, at sa sandaling ito, gusto niyang mapunit ng buhay si Elaine. Nagsisi pa siyang hindi niya hinimok si Gina na patayin ng diretso si Elaine. Ngayon ang bitch na babaeng ito ay malapit ng pakawalan, ito ay walang kulang sa mga mata. Galit na saway ni Wendy, "You shrew, huwag kang magsaya ng maaga, baka ang korte ay malapit ka ng masentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong pagkatapos mong litisin. Kahit na ayaw mong lumabas sa buhay na ito." Biglang nagmura si Elaine at sumigaw. Naglaba na ako ng malayo ang mga hinaing, ako'y pakakawalan, magbabalik ang kalayaan, kayong mga palaboy ay walang tirahan. Pagkatapos magsalita, tumingin muli si Elaine kay Gina, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nagmura. Si Gina, isang pangit na matabang baboy mula sa kanayunan, ay naglakas loob na bugbugin ako at hayaan akong lumuhod sa giniling para dilaan ang sinigang. Sabi ko sa'yo, hihintayin mo ako. Ngayon, kapag lumabas ka, hahanap ako ng papatay sa'yo, hindi ba ikaw ang pinakaanak? Teka, kapag nalaman ko kung saan nakalibing ang iyong ina, dadalhin ko ang libingan ng iyong ina at ikakalat ko ang kanyang mga abo. Nanginginig sa galit si Gina, at malapit na siyang labanan sa desperado na lugar. Magsisimula pa lang, narinig niyang sumigaw ang gwardya ng bilangguan mula sa likuran. Elaine, lalabas ka ba o hindi? Nagmamadaling sinabi ni Elaine, lalabas na ako, ayaw kong manatili dito kahit isang minuto. Sinabi ng bantay ng bilangguan sa malamig na boses, kung gayon, magmadali at mag-impake ng mga bagay. Dahil nandoon ang mga gwardya ng bilangguan, gustong bugbugin ng iba si Elaine, ngunit hindi sila maglakas loob na gawin ito. Labis siyang kinasusuklaman ni Gina dahil galit siya sa kanyang ina na inaabuso ng iba. Naglakas loob si Elaine na sabihin na ikakalat niya ang abo ng kanyang ina. Ito ay isang krimen.